Ito na ang Kapihan Session on A S F.
Kumusta, kaibigan? Welcome sa ating episode ng Kapihan Session sa A S F. Tayo na't magbalitaktakan, kwentuhan at matuto ng mga bagong kaalaman sa African Swine Fever. Tayo na't magkape tayo. Sa nakaraang episode ay pinag-usapan natin kung paano makakatulong ang mga bakasyonista at mga tulad nating mahilig mag-travel sa pagpigil sa paglaganap ng A S F. Ngayon naman ay talakayin natin ang success factors ng pag-upgrade ng Yellow Zone. Sa ating episode na pinamagatang, Handa ka na bang mag-move on? Mga dapat malaman kung paano mag-upgrade ng Yellow Zone ang inyong lugar. Magandang araw mga kaibigan. I am your host, Jessel Binuya, at nandito tayo ngayon sa Ilocos Norte upang makapanayam ang kanilang provincial veterinarian, si Doctor Loida Valenzuela. Magandang araw po, Doctor Loida.
Magandang araw din sa iyo, Jessel, at magandang araw sa lahat mga nakikinig at nanonood.
Doc, naalala niyo pa po ba bago pa po kayo matamaan ng A S F? Meron pa, meron na po ba kayong mga paghahanda na ginawa bago, bago po matamaan?
Well, of course, nung two thousand nineteen yan, ano, naglikom ako ng mga, ano, mga videos, mga info materials from university sites abroad, kung saan nagkaroon ng mga A S F, yung mga studies about, uh, A S F. And then I tried to come up with info materials like, uh, videos, uh, yung mga, uh, PowerPoint presentations para sa mga meetings namin with the local government, uh, partners natin, lalo na yung mga municipal agriculturists, city veterinarians, at saka yung ating mga livestock coordinators. And from this, uh, every week, every month kami nagmi-meeting noon, and then from one municipio to another, we invited hog raisers through the municipal agriculturists, and then we did the info, info drive, the info caravan. And then we came out with a big one, uh, way back November twenty twenty nineteen, and we invited, um, a partner from the private sector in the person of Doctor Eugene Mende, and he came to come, uh, to, uh, lecture on, uh, on A S F.
Okay.
Uh, knowing his expertise then, and we had a very, very big one, yung Centennial Arena ng Ilocos Norte. We were about uh, a thousand na participants doon. And we had also some Lechon Festival, ah, and uh, nag-enjoy naman yung mga tao. And they learned now, merong A S F na lurking, na pwedeng pumasok sa ating probinsya, and we have to be prepared.
Ah. Paano niyo po, Doc, na-imply sa mga uh, munisipyo natin na magkaroon ko na rin ng border controls, ganyan?
Yeah, we started sa province muna, no? We have, we were very strict doon sa border control, not lalo na coming from the south.
Apo.
Uh, we had executive orders by the governor, and then we also wrote the municipal mayors. Meron tayong advisory na ito, sir, we are, uh, meron tayong inaabangan na sana huwag pumasok, but with the help of all concerned, hog raisers man at saka mga kasamahan natin sa munisipyo, we were able to uh, ward off the entry of A S F uh, siguro uh, up to May of twenty twenty-one.
Apo. Apo.
So, nagkaroon tayo ng A S F during the pandemic.
Nung... Apo.
So, uh, more than almost two years, so one and a half years na wala pa tayong A S F sa Ilocos Norte. And I think we were the last one na natamaan throughout the mainland Luzon.
Apo. Mukhang naging puspusan po pala yung paghahanda niya bago kayo matamaan ng A S F. Paano naman po yung ginawa niyo action, Doc, nung meron na kayong A S F naman po?
Well, even before we had the A S F, kasi mid, mid-year yun eh, May. May of twenty twenty-one tayo nagkaroon. And it is the unconventional way kaya kung gano'n, kasi hindi galing dun sa mga infected na, na mga farms o mga baboy, domestic pigs.
Hmm.
It came from our uh, wild pigs. And uh, tracing back, nakita namin na through our uh, counterparts din sa Apayao, he mentioned that there are cases in Calanasan. And Calanasan is the closest town sa atin dito sa area kung saan nag-positive. And incidentally, may mga wild pigs na gumagala from there, bumababa during summer uh, or, or uh, naghahanap ng pagkain sa baba.
Ah.
And uh, they can come as, as near as the um, towns near the mountains, no?
Ah, so, si, si Wild Pig po pala ang lumapit sa mga backyard farm po ba?
So, doon sa Calanasan. And then, may nanghuli kasi very, di ba, ang mga wild pigs natin, makarinig lang sila ng kaluskos, takbo na yan, no?
Apo. Hmm. Apo.
So, very active sila, very agile sila. But these pigs na nahuli, dalawa yon. These wild pigs na nahuli, they were so very easy to catch, no? Ang dali nilang nahuli.
Hmm.
Kaya yung dalawang families na nakahuli noon, dalawa sila, yung isa nagkatay doon sa may likod bahay na malapit doon sa babuyan kung saan yung mga pinaglinisan niya at ano, pinainom doon sa baboy niya.
Baboy niya. Apo.
And then dito naman sa isa, malapit din sa baboyan niya pero may free flow, yung water na pinanlilinis niya, pumupunta doon sa baboyan.
Apo. Apo.
And uh, incidentally, yung baboy nung, nung unang sinabi ko, lahat yun namatay.
Hmm. So, si- sila po ba yung naging index case po nun?
Uh, in just a few, yes, in just a few days, uh, nakakuha kami ng samples doon sa nagkatay sa malapit sa free flow na tubig.
Apo.
Uh, may anim kami na datnan noon doon.
So nakuha na lahat yun ng dugo, napatest lahat kaagad.
Opo.
Una sa diagnostic lab ng region. And sabi ko, pina-confirm ko, please bring to Manila. Agad-agad, na-test naman na I was able to collab with the with the A S F, A H W D, A D D R L and A H W D.
Opo. A D D R L. Opo.
And mismong si Doctor Adame pa yata yung nagdala nun doon sa Manila.
Opo.
If I'm not mistaken, no? Matagal na kasi yun. So, nangyari, nung nalaman ko positive, I was out of the province. Nung nandito na ako, agad kaming pumunta sa munisipyo and we discussed, uh, yes, and I was already reporting to the Gov also.
Kung ano po yung mga
No?
Opo.
So, yun yung ginawa natin. Kasi we need to have a backup with our uh, executives.
Opo.
Unang-una yan. Huwag ka magtago ng information sa governors nyo, sa mayors nyo. And in the first place, you explain very well technically and yung uh, impact niya sa industry.
Opo.
Eh, yun po ang ginawa natin. We had to let the, the our executives know the impact uh, and the effects. And kung, kung hindi natin i-control, ano yung gagawin natin, kung ano yung control measures na gagawin. And so lahat yan nagkaroon ng, ano, ng uh, in just a few days talagang inayos namin yung mga yon.
Discuss. Nagkaroon ng planning po, no, sa government office.
Mm-hmm. Agad kaming pumunta sa munisipyo kung saan nag-positive. Day before na malaman namin yung result, no? At, yeah, no. Day before, yeah, tama. Day before na malaman namin yung result. And kinaumagahan, nung nalaman na namin yung result, meron na kaming plan. Uh, at kung ano na yung gagawin, culling operations na agad.
Ah, galing. Opo.
So we met muna with the people, kinausap muna namin sila lahat dun sa area na yon kasi there's there are a few houses. Uh, at kinausap namin sila na maayos. In-include namin yung nandun sa five hundred, although malayo-layo na ng konti. Pero that's a common road eh.
Opo.
Dinadaan-daanan nung mga tinamaan dito yung farm na yon. Uh, nung mag-surveillance kami sa five hundred, sa, di ba five hundred na call out na namin.
Radius, opo.
Above five hundred hanggang dun sa one thousand, yung isang team namin na clean team, we maintained two, uh, two teams, yung nasa index at saka nandun sa labas na nagsisurveillance.
Opo. Ay, Doc, i-elaborate natin sa viewers natin kung ano po yung two teams na ginawa po ninyo sa pag, ah, surveillance niyo po.
Walang hog farms. Ah, okay. Yung sa, sa clean team, tinatawag namin clean team, yun yung mga nagkukuha ng dugo samples doon sa outside ng five hundred.
Opo. Opo. Opo.
Yung dirty team, kami yon, nandun sa loob ng, ng infected zone, no, sa, sa five hundred.
Opo. So, less than five hundred meters radius from the index case.
Yes. Yeah, from the index case.
Opo.
Okay. So, yun yung ginawa nating teams. And there's also a backup team. Para nang sa ganon, kung magkaroon ulit ng positive na makuhanan dun sa clean team uh, na samples, stop na sila doon. They, they, they have uh, to do the downtime. Saka kami, papa, ipapasok na yung, yung, ano, yung backup team.
Opo.
Uh, I'd like to go back to that first, first case namin.
Mm.
Kasi yung one thousand, wala nga kami makitang um, na, uh, farm.
Bakit? Farm. Opo.
So what we did, uh, we, we still informed, inquired from Manila, kay Doctor Sam Castro, and he mentioned that if you want, we can extend up to the three kilometers. So we did, and then luckily, doon namin nakita lahat yung mga cases.
Mm.
Kasi meron din, Outskirts din to at marami ding nakita ko mismo yung baboy damo, uh, nakipakain doon sa isang uh, babuyan at kinaumagahan nila na kami madatnan ng baboy.
Hmm.
Ang bilis, ang bilis ng ano nun.
Wild pig po talaga ang naging main source ng pag-infect po dito sa Ilocos Norte.
As far as our records uh, state, no?
Apo.
And information na meron din cases doon sa Calanasan, malapit sa amin.
Apo. Doc, bali nagkaroon nga po kayo ng team, nakipag-meeting kayo sa mga municipal agriculturist office, ganyan po.
Yes. Mm-hmm.
Meron din po ba kayong ginawa para sa movement restriction? Kasi meron na po kayong A S F noong time na po rin yun.
Meron kasi yung mga COVID checkpoints. So, yun yung tumulong sa amin na mag, yung mga barangays na nagkaroon ng additional checkpoints natin doon.
Ah.
Sila, nagdagdag na lang ng ano yung kan. And the P N P were also in, uh, actively involved. So, na-seal off, sinil off, trinay namin i-seal off yung munisipyo na yon dahil yun pala ang nakikitaan namin doon. Pero alam mo, uh, people panic, no?
Apo.
<laughs> So, meron nga kaming joke after some time na, na ang mga baboy naglakad sa hating gabi, namasyal sa hating gabi, pumunta sa bundok, pumunta kung saan-saan. At meron din mga sumakay ng kurong-kurong. We call kurong-kurong yung ano, pedicab na tricycle, ay, na open, no?
Mm, apo. Ba- bakit po, Doc? Kasi, kunwari marami, maraming baboy sa area na to, biglang kinabukasan, ubos na, parang ganun po ba?
Ay, hindi naman ubos na ubos. Merong mga nagtago talaga, nagkusang nagtago.
Mm, apo.
So most likely siguro, ang ano na namin, kasi na-infect na yung na-infect din yung ibang pinagdalhan nila eh.
Apo.
So nag, naglakad, sumakay, Vios pa yung iba, ha?
Kasi, oo, <laughs> na-alarm na sila na siguro magkakaling sa area na to, kaya po nililipat nila yung baboy.
Yes. Mm-hmm. Nililipat na, pero nandun sila sa within the five hundred. No?
Apo.
So, nilipat na, nagkatay yung iba, lumipad ka namin. Kasi, uh, yung karne nilagay na sa ziploc, uh, nilagay na sa backpack, you won't know. Kung naglalakad yung tao, alam, lahat ba ng tao paparahin namin?
I-check, apo.
Hindi naman po pwede yata yan. Lahat ba nung, uh, kahit nga tricycle, hindi mo alam na meron pala doon sa ilalim ng upuan, eh merong baboy?
Apo.
May ganun ba na instances na kinukwento na lang sa amin ng mga tao nung nandun na kami, nung infected na yung area. Kasi doon mo malalaman kung ano talagang, paano nakapunta doon yung sakit eh.
Apo.
So,
Parang kanya-kanya po pala silang way, no?
yes, yes.
Kung paano pumasok.
Oo.
I invited all the barangay captains, informing them regarding itong uh, uh, A S F.
Meron parang may pakpak ang balita ko na, eh, ganun. Para, so,
Pero yung imposible, ginawa naming posible.
Nag-conduct din sila ng uh, ka- uh, information dissemination sa kani-kanila.